Talaga namang bulag kayo at bingi kung hindi nyo alam na ang pinakamalaking balita ngayon ay ang paglaya ni Leila de Lima dahil pinayagan na siya magpiyansa ng ating huwes. Talaga naman pong karapatan ng mamamayan na magkapiyansa pag siya ay nasasakdal, no? Dahil hindi pa naman siya napapatunayang nagkasala at meron tayong tinatawag na presumption of innocence. Pero ang exception doon sa karapatan na magpiyansa ay kung ang ebidensya laban sa kanya at ang krimen na isang heinous crime ay malakas. Pag malakas po ang ebidensya, walang karapatan na magpiyansa. Sang-ayon sa ating hukom, eh hindi na po malakas ang ebidensya laban kay Leila de Lima para sa malawakang pangangalakal ng pinagbabawal na droga dun po sa loob ng Muntinlupa. Nang nawala na si Presidente Duterte, isa-isang bumaliktad ang mga testigo laban kay Leila de Lima. Ako siguro ang pinakaunang nakarinig ng testimonya nitong si Ragos. Siya po yung dating Deputy Director ng N B I, isang ahensya na sa ilalim ng Department of Justice sa panahon na kalihim sekretaryo si Leila de Lima ng D O J. Nasindak ako. Ang sinabi niya sa akin, at ako isa sa pinakaunang nakarinig, dalawang beses siya nagdala ng pera, kung di ako nagkakamali, limang milyon, doon sa bahay ni Leila de Lima sa Parañaque. Dineliver niya mismo at nandun pa yung kanyang driver, no? Nandyan din yung maraming maraming mga preso, nagsisilbi ng kanilang sentensya, isa-isa lang nagsabi na talaga naman po nagbibigay sila ng pera kay Leila de Lima. At yung perang binigay nila ay nagamit pagtakbo ni Leila de Lima pagka-senador. Ako mismo ang nag-interview sa kanila. Tayo po ay miyembro pa ng Kamara. So ang unang-una ko na-interview si Ragos. Hindi pa po ako presidential spokesperson ng mga panahon na yon. Ako po yung congressman na critical pa dati kay Presidente Duterte. Dahil ako po talaga man hanggang ngayon ay naninindigan sa karapatang pantao. Lahat po sila sinabi, confirm, nag-deliver ng pera kay Leila de Lima, confirm, nagbigay ng pera kay Leila de Lima, confirm, nagbigay sa tao ni Leila de Lima ng pera. Lahat sila sumumpa, lahat sila nagtestigo sa hukuman. Abay, nang nawala na ang Presidente Duterte, isa-isa silang bumaliktad. Okay, masaya si Leila de Lima at ang kanyang mga supporters na nakalaya siya. Pero meron pong isang napaka-delikado resulta nitong pagpapalaya sa kanya. Bago ka magbigay ng testimonya, pasusumpain ka na ang sasabihin mo ay pawang mga katotohanan lamang at merong isang batas na nagpapataw ng parusa pag ika'y magsisinungaling sa hukuman. Parang napakadali dun sa mga testigo na nag-iba ng kanilang testimonya. Bakit parang wala ng takot itong mga testigong ito na mapanagot dahil sa kanilang pagsisinungaling sa hukuman? So ang implikasyon nitong desisyon nito, ah, okay pala na magsinungaling sa hukuman. Pag ikay nagsinungaling, hindi ka naman parurusahan. Hindi po eh. Kaya nga po sigurado yung pagtestimonya sa hukuman, nakasalalay dyan yung desisyon ng hukom.
Nakasalalay dyan sa isang criminal case kung guilty or not guilty. Eh ano na lang mangyayari kung ang mga testigo ay hahayaan nating lantaran na magsinungaling? Eh di hindi na natin alam kung anong katotohanan at hindi na natin mabibigyan ng katarungan yung mga biktima ng katarungan. Nung minsan, narinig ko siya sa Europa at tinatanong siya tungkol dun sa mga patayan na nangyayari sa gobyerno ni Noynoy Aquino. Nagkaroon siya ng amnesia kung anong obligasyon ng Estado pagdating sa karapatan ng mga biktima ng patayan na kinakailangan bigyan sila ng mabilisang remedyo sa domestic na batas. Dinideny niya yung paglabag sa na karapatang pantao. Yan ang hindi ko siya mapatawad. Samantalang as Justice Secretary, po pwedeng siya mismo ang nagbigay solusyon para po maprotektahan ang karapatang pantao. O edi ngayon, nagbayad siya dahil sa kanyang kakulangan na magbigay ng reforma sa ating sistema ng katarungan. O di ba napakatagal ng anim na taon para ang isang taong walang sala ay makulong? Bakit? Dahil binigyan siya ng pagkakataon bilang C H R chairman, bilang kalihim ng Secretary ng Department of Justice para baguhin, reformahin ang criminal justice system. Wala siyang ginawa. Pinagbayaran niya ang kanyang kakulangan na reformahin ang sistema. Ako po sa mulat mula, naninindigan na yung sistema na pinapatupad nung nandyan po ang mga Espanyol, inquisitorial system, kinakailangan natin ibalik. Hindi po katanggap-tanggap na napakatagal ng paglilitis sa ating lipunan. Aba, yung Maguindanao Massacre na pati mga sasakyan ng tao, pati yung mga ginamit na bako, e lilibing, eh sampung taon na litis. Justice delayed is justice denied. Kapag sa inquisitorial system po, judge na ang kumukuha ng ebidensya. Ang trabaho ng mga abogado, ibigay ang ebidensyang hinihingi ng huwes. Itong sistema pong meron tayo, yan po ay tawag adversarial. Yan po ay dinala ng mga Amerikano rito. At bakit adversarial ang tawag? Kasi mga abogado mag-o-offer ng evidence. Stricto po ang rules ng evidence dyan kasi ang maghuhusga ay hindi mga bihasa sa batas. Yan ang ordinaryo mga tao. Jurors ang tawag. Kaya po napaka-formal ang proceeding at kaya po napakatagal ng proceedings. Eh dito naman po sa Pilipinas, wala tayong jury. Mga bihasa sa batas ang lahat ng huwes. So ang dapat po, ibalik natin yung inquisitorial at nakita ko po minsan yan sa isang paglilitis sa Switzerland. Tapos po ang hearing isang araw lamang. Dapat ganun po kabilis. Dahil kung walang pagkakasala, dapat isang araw lang ay makalaya na ang nasasakdal. Ngayong nakatikim siya ng anim na taon na pagkakakulong, siguro naman ngayon, gagawin na rin niyang advokasya itong pagreforma sa ating sistema ng katarungan. Kinakailangan po bumalik sa inquisitorial system. Tanungin niyo ang mga sarili ninyo. Mas nagtitiwala ba kayo ngayon sa isang sistema na ang mga testigo hindi na matatakot ngayon na magsinungaling dahil wala namang mangyayari sa kanila pag sila'y nagsinungaling? Hindi ko po sinasabi na mali ang desisyon, ha? Rinirespeto ko po yung desisyon na yan. Pero yan po talaga ang implikasyon dahil aminin man o hindi, yung desisyon na mahina ang ebidensya ay dahil din sa napakadami mga testigong bumaliktad. Sana gaya ko po, sana po kayo ay nababahala.